Lahat po yung aking mga pangarap nitong huli na wala po. Katulad po nung tindahan, na wala po ang aking tindahan, negosyo. Parang iniisip po pong makatapos kaya ang aking mga anak.
Masikap na itinataguyod ng mag-asawang Alexander at Catherine ang kanilang pamilya. Sa pamamagitan ng sahod bilang security guard at sa kanilang sari-sari store at empanada business, sapat ang kanilang kinikita upang makakain ng maayos ang pamilya. Subalit lahat ng ito ay naglaho nang maaksidente sa motor si Alexander. Papunta sana siya noon sa isang sideline para makadagdag sa kita.
Yung pong makaahon sa hirap para maitaguyod ko ang pamilya ko. Dahil nga po sa aksidente na nangyari sa akin, medyo may mga pinansyal talagang hindi maiwasang umutang ka sa lahat. Tapos si Missus nung nagkasakit nga po ako, nung naratay po gawa ng aksidente, siya na po yung nagsilbing, kumbaga siya ang na gumawa ng paraan para maitaguyod. Nag-uuli po siya din, nagmamanicure, pedicure.
Kasi napapagod talaga, pero hindi susuko kasi kumbaga mag-asawa tayo, tas may mga anak tayo.
Dahil sa aksidente, kinailangang lagyan ng bakal ang tuhod at bukong-bukong ni Alexander.
Sabi na, ay, durugan po.
Nang maging floating ang status niya sa kanilang agency, tuluyan siyang nag-resign sa trabaho dahil sa tinamong injury. Panibagong hamon naman dahil nalimitahan ang paghahanap buhay nang umatake ang asthma ni Catherine.
Yung puhunan namin talagang napunta lang po sa mga pang-araw-araw, saka sa mga utang po. Sa totoo lang, humugot po ang lakas kay Lord. Talagang may time akong hindi ako, hindi ako makabili ng gamot, na hindi ako makapagpa-check up kasi kailangan kong araw-araw pagkain ng mga bata.
Dumaloy ang grasya ng Panginoon nang makilala ni Alexander ang Operation Blessing. Sa ilalim ng Medical Assistance Program, una siyang binigyan ng mga maintenance medicines para sa kanyang diabetes at cholesterol.
May ano din po sila sa akin yung uh, grocery na binigay, pagkain. Therapy, binigyan po ko ng therapy. One month therapy po yun na nakatulong po sa akin sa home service pa po yun. Na na-therapy po siya, unti-unti siyang na, nabebend. Dati po hanggang ganyan lang, tuwid lang po siya.
Bukod sa mga ito, nakonek din ng Operation Blessing si Alexander sa isa sa local church partners sa kanilang lugar, bagay na para sa kanya ay napakalaking tulong.
Bagay, para pong pinay-pray na laksan po loob ko na huwag mawala ng pag-asa at nandyan si Lord.
Sa mga tao sa paligid niya na nag-e-encourage din. Tas nung makilala niya si, si God lalo, yun, mas napalapit siya. Nagkaroon siya ng mas positibong pananaw. Kaya mas mabilis din siguro yung recovery niya.
Ako'y natutuwa sa Lord kasi nga uh, naging way ito ng Panginoon para din mailapit sila sa Diyos, ang kanyang family. At hanggang ngayon sila po ay nagpapatuloy sa pagdalo at paggawain ng Panginoon.
Hello, Kuya and Ate.
At isa pang sorpresa ang ibinigay kay Alexander. Nakatanggap siya ng puhunan upang mabuhay muli ang nawalang mga negosyo sa ilalim ng Micro Enterprise Project ng Operation Blessing. Nadagdagan pa ito ng GCash at loading station.
Talagang gumagawa si God ng mga ins- instrumento. Nagbibigay siya ng mga tao na hmm, tutulong sa amin. Yun po. Masayang masaya po, sobrang saya. Di ko, ano, talagang sobra yung pasasalamat ko kay God. Sobra-sobra po. Napakabuti niya sa amin.
Ba't naiiyak ka, sir?
Bakit kayo naiiyak, sir?
Wala, sir. Tears of joy.
Masaya.
Kahit yan sa buong pilay, talagang pinipilit kong ano eh, lumaban. Kasi sa panahon ngayon, walang walang ibang bibigyan ng biyayang katulad nito. Talagang napakabuti talaga.
Mm-hmm.
Salamat sa Operation Blessing. The best po talaga.
Uh,
Blessing po talaga ito. Galing kay Lord. Thank you po.
Ang kwento ng muling pagbangon ng pamilya ni Alexander ay patunay ng umaapaw na grasya ng Diyos. Dahil sa inyong partnership, nakakapagbigay tayo ng pag-asa at tulong sa ating mga kababayan. One life, one family at a time.